Hello guys, uh, good morning. Uh, nandito tayo ngayon sa ano, Ternate, Cavite guys. Eto, nandito tayo sa Dallaroy Beach Resort guys, ayan oh. Ayan oh. Ah, nag-i-scout kami ngayon, nag ano kami, nag uh, ocular kami ng uh, beach ngayon dahil uh, meron kaming ano, uh, team building. Guys, ito naghahanap kami ng ano, ng magandang beach. Kaya ito, uh, stop over muna kami dito sa Dallaroy Beach Resort dito sa Ternate, Cavite guys. Ito yung mga kasama ko guys, ayan oh. Ayan. Nasa van kami, ayan, yan guys oh. Kasi uh, sa April four team building namin guys. Ayun, yung uh, beach oh guys, ayun oh. Makikita mo ganda oh, ayan oh. Kaso may nakalagay dito na ano, uh, jellyfish in water. Ayan oh. Siguro maraming jellyfish dito guys. Ito, ayan, nakalagay ayan oh. Ayan, jellyfish in water. Siguro sa ngayon, may uh, sabi sa akin ng ano ng uh, caretaker. Sa ngayon daw umaga wala pang uh, jellyfish. Siguro ba ha hapon <laughs> yun. Eh alam mo naman ang jellyfish guys, pag uh, sumipsip ng dugo yan, grabe, delikado, nakakatakot. Guys, ito yung uh, kagawad namin, si Kagawad De Leon guys, ayan. Ayan. At saka si Kagawad Jesse, yan. At saka to si Jinggoy Sese guys, oh, ayan oh. Jinggoy Sese. Ayan ang veteran sweeper ng Barangay one six nine guys, oh, ayan oh.
Ayun pa si Kuya
Nag-ocular kami ngayon guys, ayan oh, ayan oh. Ito guys, i-upload natin to guys ha.
Elma.
Upload natin sa ano.
Nagwa one five lang to.
Ito yung mga nag-ocular guys, oh. Si Cap Kinong tsaka si Kagawad Christian guys, ayan, ayan. Ayan, oh, ayan oh. Ayan oh, ayan. Guys, ito. Marami raw jellyfish. Grabe, masakit sa ano yun, sa balat yun pag uh, hinigop ka nun guys. Ha? Ayan oh.
Sa Puerto Azul, dami.
Oh, ayan oh. Sa Ternate, Cavite guys. Ito yung uh, sinika namin oh guys, ayan. Ayan. Siguro by April four, ayan, ano na kami, ah, team building, buong barangay guys. Sige guys, alas na kami. Hey guys, oh. Hanap na naman kami ng panibagong beach guys, ayan. Thank you guys.